Itinali sa sakong may buhangin bago itinapon sa Taal Lake. Ganyan ang ginawa sa mga nawawalang sabungero ayon kay alias Totoy, ang akusadong gusto nang tumestigo sa kaso. Naglabas din siya ng video sa pagkakagapos sa nawawalang sabong master agent bago umano ito pinatay. Panoorin sa aking eksklusibong pagtutok.
Pinaniwalaan mo pa sila. Lahat ng
Sa videong hawak ni alias Totoy, ang nagpakilalang direktang bahagi sa kaso ng mga missing sabungero, kita ang isang lalaking tila nakagapos sa anyay isang sasakyan habang tinatanong ng mga lalaki.
Dati po ako, sir, na ano na master agent doon. Yung
Hindi aninag ang mukha ng lalaking nakagapos dahil balot ito ng mask. Pero ayon kay alias Totoy, ito si Ricardo John John Lasco. Kabilang si Lasco sa 34 na sabungerong 4 na taon nang nawawala. Si Lasco ang 44 anyos na master agent na dinukot ng hindi bababa sa 10 armadong lalaki sa kanilang bahay sa San Pablo, Laguna noong August 2021. Bilang master agent, binigyan ng prangkisa si Lasco para makapagpalabas ng online sabong. Sa kanya tataya ang mga sabungero at ang kita porsyentuhan. May bahagi ang nagbigay sa kanya ng prangkisa at syempre pati siya. Ayon kay Elias Totoy, kasama ang bidyong ito sa ipapasa niya sa mga otoridad sa kanyang paglutang anumang araw mula ngayon. Una nang sinabi ni alias Totoy na alinsunod sa utos anya ng among hindi pa muna niya tinukoy, binayaran niya ang isang grupo para patayin si Lasco matapos itong pagbintangang pinirata ang isang online sabong broadcast.
Na mas malaking porsyento na wala siyang kahirap-hirap. Ang ginagawa niya, nagpapataya din siya na mas malaking porsyento na wala siyang kahirap-hirap. Humina yung sales, pinahanap.
Ang video ni Lasco, pinadalaan niya ng mga taong binayaran niya bilang pruweba na nakuha nila ito.
Ang nagbigay ng video, isa sa pinaka team leader sa kumuha kay John Lasco.
Ano ang background ng mga ito? Ito ba yung mga sibilyan? O ito yung uniformado o ano?
Sila ay mga uniformado.
Sundalo po o pulis?
Pulis.
Kasama ho sila sa kakasuhan, tama po?
Kasama sila. Basta isang grupo yan.
Ayon kay Elias Totoy, pagkadukot kay Lasco at nang makuna na ito ng cellphone video bilang pruweba, ay agad din itong itinumba.
Pagkuha sa kanya, sinakay sa sasakyan at inimbestigahan, ikot-ikot, bago pinatay.
Yun hong video na yan, kailan ho kinunan?
Hindi ko matandaan, basta yung paglabas doon sa CCTV, yun na yun, tuloy-tuloy yun. Pagsakay ng sasakyan, kinuhaan na nila yan.
Hindi lang daw 2 million pesos ang kanilang ibinayad sa grupong pumatay kay Lasco. Humirit anya ng dagdag na 2 milyong piso ang grupong kinontrata para tapusin ang trabaho.
Ako mismo ang nagbayad sa kanya ng 2 million para anuhin yun. Kulang ng 2 million, sir. Gawa ng maraming tao ang ginamit ko dito.
Tulad ng ibang missing sabungero ayon kay alias Totoy, tinali daw sa sakong may buhangin ang labi ni Lasco para hindi lumutang. Tsaka pinalubog sa isang palaisdaan sa Taal Lake. Napanood na ng kapatid ni Lasco ang video at kinumpirmang ang kapatid na si John John ang nakagapos. Panawagan ng kanyang pamilya sa gobyerno ngayong may development na sa kaso.
Bigyang proteksyon ang mga testigo at investigasyon ang lokasyong binanggit sa posibleng tapunan ng mga bangkay, yung Taal Lake sa Batangas.
Para sa GMA Integrated News, Emil Sumangil, nakatutok 24 oras.